Iba talaga pag expensive.
Hi everyone! So for today's video, gagamit po tayo ng JulyMe na ini-endorse ni Kristel Fulgar. Let's see if it's worth it, effective, or mabango.
So, ito, ka-dry ang aking hair at ka-churva bells. Yan, diba? Sobrang smooth, diba? Ring.
Kahit ano-ano na kasing pinagagawa ko sa buhok ko. Nung una, nagpabalayage ako. Then after a month, ayoko na ng kulay ng buhok ko. Kaya nag-DIY pa-black ako sa aking habebe. Let's use the product now.
Hi guys! So I'm back! Kakaligo ko at hindi ko pa to sinuklayan. So first, yung na-observe ko nung naglagay na ako ng conditioner is di ba naglalagay tayo ganito? Pag na-notice ko, wala masyadong hair fall kasi nag-expect na talaga ako na pag ganun ko sa hair ko, maraming hair fall. Pero kanina talaga na-surprise ako kasi konting-konti lang. Now, I will try to comb my hair na ko. Is it better to comb it? Kasi nga, damage na masyado tong hair ko, di ba? But let's see.
Wow!
Nakahamukas akong hair. Worth the 2-3. At the 3-2. Original price, 3-2 for the set. Mukas akong hair. Iba talaga pag expensive. <laughs>